Kasado na ang mga aktibidad bago ang Grand Ritual Showdown para sa Sinulog Festival sa Cebu. Kabilang dyan ang pagbubukas ng Devotees City ngayong araw at ang Fluvial Parade bukas. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Ilang araw bago ang Grand Ritual Showdown ngayong linggo, puspusan na ang paghanda ng mga lalahok na contingent sa gitna ng mainit na panahon. Tinatapos na rin ang preparasyon ng venue sa South Road Properties, kung saan inaasahan ang pagdagsa ng mga manonood ngayong linggo.
I'm excited to really foresee a kaleidoscopic celebration of Sinulog sa Sugbo twenty twenty-four, still one Cebu Island. We have to come out something better than, and in fact, we're also preparing it as part of the venue ng Palarong Pambansa.
Samantala, formal nang binuksan ng Devotees City na inilaan ng L G U ng lungsod ng Cebu para sa mga debotong nais makilahok sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Ngunit walang matirhan sa lungsod. Gamit ang mga shipping container, dito sila pansamantalang maninirahan ng libre. Sagot din ng L G U ang tubig at kuryente. Kahit mainit sa loob, hindi na nag-atubili pa ang ilan sa mga nagtitinda ng kandila, gaya ni Manong Patricio na nagmula pa sa bayan ng Pinamungahan.
Akong gipangayo Santo Niño, sir, kada malang taog lawas kada tuig. Kay kada ada tuig diag mi diri.
Makikitira rin dito ang grupo ni na Juliet na nagmula naman sa lungsod ng Bogo.
Every year, ganito ba talaga yung ginagawa niyo?
Oo, every year.
Ilan kayo magkakasama?
Marami kasi, marami kami. <laughs>
Hmm. So paano ba ito? Mabibenta nyo ba ito lahat?
Oh, depende. Sana.
Sana.
Oo.
Magkano ba to?
eighty, oh, eighty pesos, yes.
eighty pesos ang isa. Ah, okay. Saan nyo ginawa yan?
Doon sa Udlot, Bogo City.
Sa Bogo City talaga.
Oo.
Bukas, inaabangan na ang fluvial parade, kaya naman nakahanda na ang mga bangkang lalahok sa isa sa pinakamahalagang religious activity ng kapistahan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.